Good afternoon! So, pasensya na guys, kanina ay naputol yung live natin kasi walang signal. So, ito ipapakita ko yung place namin ngayon. So, ito yung room namin. So, ito guys yung view kapag nasa labas ka. Papakita ko muna yung labas. So, ito yung kanyang nilang receiving area. Ang ganda. Ayan. Then, ito yung window sa labas. Ito yung pwede mong buksan. Ito yung kanilang, hi baby! So, ito yung mga design. Ito yung window from the bedroom. Yan. So, etong area na to guys is meron siyang 4 rooms. Ito yung isa. Then, ito yung pwede ka mag-rest. Ito yung mga typical na homestay dito sa India na kinonvert nila. Isang bungalow ang tawag nila. Dito yung mga old-old bungalow na kinonvert nila sa homestay. Ito yung second room. Yan. So, ang ganda ng pagkakadesign niya. Papakita ko yung room namin. So, ito yung lumang tiles. Ayan. So, pakita ko yung door. Ito, napakabigat. Ito. So, kapag open mo yung ganyan, so, ito siya. So, ito yung bedroom namin. Ayun yung gamit namin. And then, ito yung ceiling, ito yung roof. Ito yung typical na roof or bubong dito sa India kapag nasa ganyan. Ayan. So, ito yung design. Ayan. Then, ito yung window din. So, pwede mo siyang buksan. Hindi, ano to yata to eh. Tingnan nyo yung kanyang bukasan. Ayan. Marble yata yan. And then, ito din yung kanilang bathroom. Then, alam niyo ba guys, etong tiles na to ay, nakita ko na rin paano gumawa ng mga tiles na ganito. Ito kasi guys, ito yung mga old style nung sinauna pa, yung mga ginamit ng mga British na pumunta sila dito. And ginagawa pa rin nila hanggang ngayon. And yung mga gumagawa nito guys ay mga babae. So, napuntahan ko na to. Hindi ko na maalala kung saan part ng India. Nung bakasyon din namin. Ito. Then, super cute ng kanyang curtain. Ito yung masarap isuot kasi manipis. Ayan. Sobrang linis ng kanilang bathroom. Ayan. So, ito yung kabuuan ng aming room. Then, ipapakita ko sa inyo ang labas. Ito yung aming bed.
Then, papasyal ko kayo, tingnan natin kung may signal. Kung aabot yung wifi. Ayan. So, sarap lang umupo rito. Yung isa, doon yung dining area nila. Ito yung kanilang main gate. Ayan. And then, iiwan mo dito yung mga slippers mo. Meron din silang umbrella pag sakaling umulan. Then, so, yung nakikita nyo na yan guys, dyan sila nagluluto. Ayan. Then, meron din ito. Gusto magkape. So, cutie pie, di ba? Ayan. And then, ito nire-restore pa yung taas. Actually guys, yung may-ari nito, yung isa nilang place, napuntahan na din namin 2 years back. Ayan, yung kanilang cutie pie. Then, yung typical na stairs. Ayan. Then, ito yung kabuuan niya sa harapan. Ito yung typical na bubong dito sa India. Makikita nyo yan. And super heavy niyan. Then, ang makagandahan dito guys, yung mga ganito is open. And then, ito, gawa lahat sa kahoy. So, lahat ito ay solid wood. Ayan. Ayan. Lahat yan ay kahoy. Ang ganda ng pagkakagawa niya. Very, very unique. And then, so ito yung pahingahan mo kung gusto mo lang magpahinga sa labas. And then, chair. Ayan. Then, mamayang hapon, hapon na pala, 3:58 pa lang naman dito sa India is magbo-birding yata kami. Hindi ko sure kung magbo-birding kami or what. So, maraming buko din siya. So, so far, ano pa lang kaming mga guest dito. Then, meron din siyang nakahang na ganyan. So, morning, day tour kami bukas. So, tingnan natin kung anong magaganap. Maaga daw kami gigising and then, magbabaon na lang kami ng breakfast. And then, ang cute din ng kanyang, ang cute ng design na to. So, nakita niyo yung entrance na niyan. Then, ang ganda ng pagkakaano, diba? So, ayan siya.
Ang ganda ng design. So, kilala na namin yung may-ari nito, guys. So, mag-stay kami rito ng 3 nights and 4 days. So, ngayong hapon, relax-relax lang. Kasi sobrang haba ng biyahe namin kanina. 4, 5 hours actually. Ayan. Then, guys, sa taas niyan, merong ganyan para may liwanag pa din. So, hindi siya ganun kadilim. Ang ganda, no? So, ito guys, yung papakita ko sa inyo, ha. Ito yung bubong sa ilalim. Ayan. Yan yung ilalim ng bubong. Hindi ko alam kung anong tawag nila dyan, eh. And then, tignan nyo yung kahoy, may design pa din. Then, ito yung bubong. Ayan. Ayan, yung nakikita nyo yan. Yan ang bubong. So, sobrang haba nito. Then, ito yung kahoy, may design din siya. So, ang ganda ng pagkakagawa. And then, yung kahoy din, parang sa Puducherry, ganito din. Yan. So, may design yung kahoy na yan. And pure wood talaga to. Tignan mo, ang tigas. Ayan. And then, yung bintana din. Ganito din guys yung pinuntahan namin sa kanilang place. Ang ginagawa nila is mga old houses. Tapos, kino-convert nila into homestay. Ito bintana din na may design. Ito guys kung saan kami nag-stay last time. Ang pangalan pala ng place ay Valparai, Tamil Nadu. At dito kami nag-stay before na kung saan nakakita kami ng mga elephants, group of elephants. Then nag-bird watching din kami early in the morning. Yan. So ganito yung lock ng kanilang door. Yung mga typical na style ng panahon ng mga British, ayan. So ito yung ganito yung door din. <laughs> Ito yung lock. So, ito yung chain. Ila-lock mo siya sa taas. Then, meron pa din siya dito. Then, ito din yung design ng kahoy. Then, yung bawat, ito yung laterite ata yung tinatawag nila. Tapos, ang ginawa nila, pinatungan nila, then nag-iwan sila ng ganito, yung original one, para makita yung color. And then, ito, mga old din. Kasi dito guys, may mga bilihan ng mga galing na sa lumang mga bahay. Then, ginagamit nila sa mga homestay or sa mga hotel. Then, meron din silang ganito.
So, Iswara. What is the name of this place?
Ishwar Malai.
So, ang pangalan nito guys ay Ishwara Malai House Tour. So, nag-o-offer sila ng nature walk, Atakati Tour. What is Atakati Tour? Atakati. Nira Taping, Tapping, Organic Farm Tour, Palm Jaggery Making, Palm Leaf Organic, Origami, Kayaking, Parambikulam Trek, and Chinnar Trek. So, hindi ko alam kung ano yung gagawin namin bukas. And then, tignan niyo yung mga design. Ayan. And then, ito yung very unique din. Ayan. Then, this one also, hindi ko alam kung original ito dito. Ayan. Then, yung design din ng kanilang mga chairs. Ayan. And then, yan. Ito yung another room. Ayan. Ito din yung area. Ayan. So, kung makikita nyo is ganyan siya kaganda. Ganyan siya kalinis sa ilalim ng ano. Ayan. Thank you guys for watching. So, ang ganda ng place. Then, itong mataas nilang, ayan. Maraming ganito guys na design dito sa India. And hindi ko alam kung ano to. Tingnan natin to. Ayan. Sa kabila ay, ayan. Then sa labas nito guys ay puro lang siya coconut. Coconut, coconut. Ayan. So guys, kung dito sa India, basta masipag ka lang mag-research, marami kang place na pwedeng puntahan.